Hello guys, for today's video, ano to? For today's video.
forty days.
<laughs> For today's, Portuguese?
forty days.
Portuguese. <laughs> Yo, ah, shout out tit mga taga-Guiuan, ah, din mga din ang mga din nagbisita, oh.
thirty-nine days. <laughs>
Igupod ko ari nga di halungib. Adi kami halungib.
Ipapasyado kita lungib.
Oo, ay man didi.
<laughs>
Ato man iya kuan. Oho, <laughs> dagat ko no. Ato kuno dagat. Iya nang ah, lungib. Kadi na kami halungib.
Asa na yung direct lungib?
Ako ang nauna sa pag-ibig mo, o aking sinta. Sa akin mo ibinigay ang puso mo, di ba? Ba't ngayon mayroong umaangkin? Nauna raw siya sa akin. Nangako ka, ako lang ang iyong mamahalin. Ngayon pa lang dapat liwanagin mo na ang lahat. Sino ba talaga sa amin ang karapat-dapat? Sagutin mong hinanaing ko, sino ang totoong mahal mo? Basta't ang alam ko na una ako sa pag-ibig mo. Ako ba o siya? Sino ba sa aming dalawa? Ako ba o siya? Sino ba ang mas mahalaga sa damdamin mo? Pagsinta. Ngayon pa lang dapat liwanagin mo na ang lahat. Sino ba talaga sa amin ang karapat-dapat? Sagutin mong hinanaing ko, sino ang totoong mahal mo? Basta ang alam ko na una ako sa pag-ibig mo. Ako ba o siya? Sino ba sa aming dalawa?